So, ayan guys, good morning and welcome back po sa aking channel. So talagang kaninang umaga guys, kasi every time na, <laughs> di ba, pagising natin, cellphone agad yung tinitingnan natin. So tiningnan ko yung aking sa YouTube. Yun, yung nothing, pagtingin ko guys, may message ako, tapos merong nakalagay na dolyar. Ayan, <laughs> tuwan-tuwa, ang saya-saya. <laughs> Ayan, so gusto ko lang magpasalamat kay uh, Madam, kay Madam Tita Marie. Salamat Tita Marie sa padala niyo yung message niya sa akin guys. So, long time viewer here. Great job Ate R. Thanks for your sharing. Tapos may heart sign. Yun. Thank you talaga Tita Marie. Ito, uh, pangalawang tanggap po ng super thanks. Talagang super thanks po talaga. <laughs> Ayan. Thank you sa panonood ate. Ano. Maraming salamat talaga. So ayan guys, maglilinis na tayo ng tindahan. Alam niyo ba guys, medyo, medyo matagal na ako hindi nakapag-grocery. Oh, dami ko lang kulang-kulang. Tapos talagang sugar ko, konti na lang. Pakita ko sa inyo yung sugar namin, ano. Wala na talaga siyang laman. Oh, ayan, oh, puro malalaki na lang. Ayan, kailangan ko talagang mag-grocery na. Pero baka Sabado pa guys, Sabado or Linggo. Uh, alam, busy kami dito sa bahay kasi may papagawa nga kami, di ba? Tapos ayan, oh, wala, tingnan nyo naman yan. Oh, wala nang laman yung aking mga kape-kape. Tingnan nyo naman to dito. Oh, naubusan talaga ako guys. Hindi pa ako nakapag-grocery. Ayan, oh. Wala na talaga siya laman. Milo, meron naman ako. Ilalagay ko. Yung mga, actually, konti na lang yung stocks ko nandito sa lagayan eh. Yan, oh. Yan, oh, wala na. <laughs> Konti lang talaga yan guys. Ayan lang natira. Milo, meron lang. Tsaka, ideal na macaroni. Yun na lang natira. Wala na tayong stock. My gosh. Ayan. So, Sabado mag-grocery tayo. Mag-arrange-arrange ko lang yung mga natirang, ano guys, mga natirang stocks natin tsaka maglilinis na ng tindahan. Uh, magandang umaga sa inyo. Yun guys ay ano, ah, uh, ano ba twenty, twenty-eight na ba? twenty-seven? Tingnan ko nga muna. Wait lang guys. Uh, twenty-eight Wednesday. Yan, August twenty-eight. Yan, nagkakape ako guys. Kape tayo. Dati, kinakape ko yung Nescafe Blue kasi sarap na sarap ako noon. Tapos nung nakatikim ako ng Nescafe Red kasi naubusan ng blue. Tapos nung nagkakape ulit ako ng blue, ay, parang matabang na. <laughs> Parang gusto ko na yung Nescafe Red. Ayan, kaya red na. Ayan. So nakaligo na rin pala ako guys. Kung alam niyo, di pa dumadating yung gagawa dito sa bahay kasi ngayon lang sabi na gagawa ay mag-aalas otso na.
Kaya linis tayo guys at saka arrange ng ating mga paninda. Ano ba ilalagay ko? Ito, mayroon pa akong naman yung, pati yung aking mga ano guys, shampoo, wala na talagang laman, oh, nakakahiya. Ayan yun, oh, walang laman, oh. Ayan, walang laman. <laughs> Baka sabihin nila eh, na ano na ata si Ate R, na bankrupt na yung mga kapitbahay ko dito bumibili. Sabihin nila, wala nang laman yung tindahan ni Ate R. <laughs> Ayan. Wala na akong pan-display. Wala na kasi laman. <laughs> Naghirap si Ate R. Eh. <laughs> Sakto-sakto sa dala ni Tita Marie. <laughs> Ayun, oh. Walang laman guys. Oh, yun ang laman yan. Marimar. Saka yung, ano ko, wala akong uh, Marlboro Red. Ayan, mga ano nandyan na Marlboro Red. Walang mga laman yan. Mga bakanting, mga bakanting ano to guys. Oh, yun, oh, walang mga laman. Wala akong red. Eh, mabenta sa akin ang red na Marlboro. Sabi ko, inaalo ko min minsan yung pag naghanap ng red, eh, wala ako. Inaalo ko yung puti. Sabi matabang, matabang daw. Yung nakasanayan nila na. Wala pa yung gagawa ng ano namin, ng aming ceiling. Sabi niya yun ang ano eh. Ayoko namang i-chat kasi baka sabihin makapag-hintay. Sure. Wala naman. Pasok kaya yun. This is happens. Ayan guys, naubos yung aking short na bond paper. Bumili pa ako. May isa wala. Ang meron na lang ako is A four tsaka yung long. Yung bentahan ko ng ano guys, ng bond paper. Piso sa short, dos naman sa long at saka sa A four. So ayan guys, maglinis tayo ng tindahan. Dumating na yung ano, yung gagawa ng aming ceiling tsaka sa flooring. Pero unahin muna guys yung sa ceiling. Ito yung gamit nila guys. Ano, kinuha lang yung screen kasi pinalitan na nila dun sa hardware.
So guys, nandyan na yung gagawa. Nandun na sila sa taas kasi dumating na yung uh, pinalitan nilang screen na green. Mahal pala yun guys. Yung isang roll yun nasa kwarto. <laughs> Ah! Ang, yung kasing parang screen na ganito, yung manipis ba, yung screen na ganyan. Ano, nasa, uh, ano lang yun siya, eight hundred kada rolyo. Kaya one, eight hundred ba nine hundred? Kaya one eight lang sa dalawa. Pero yung green, napakamahal pala nun guys. Worth two na ang rolyo. Ayan. Mahal talaga magpagawa ng bahay. <laughs> Share ko lang ano, yung gagawa guys, siguro ano, uh, abutin siya ng mga isang buwan daw. Yung sahig at saka yung sa ceiling. Tapos, ano yun guys, pakyaw. Pinakyaw na namin. Kasi pag, di ba, pag arawan, mas uh, baka lugi, tsaka magaling naman tong gumagawa sa amin. Dati, ito din yung gumawa nung aming, dito, sa kusina, tsaka sa C R. Uh, mabilis naman siya gumawa. Kaya, ayun. Ay, thank you Lord. At ma hindi na masyado mainit <laughs> sa loob if ever na malagyan ng insulation, tsaka, di ba, may ceiling na. Thank you, thank you Lord. Yan guys, tapusin ko lang yung aking paglilinis. Magpapapag, magpapagpag lang ako mga nine na guys. Late na talaga tong pagpag ko. <laughs> Ayun guys, yun lamang ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.